Episcia. Ba't dumilim? Dumilim mga kadudong, mga kainday. Alam nyo bakit? Adlaw sa tanan, ug marjaw na adlaw sa iso na mga kadudong ug mga kainday. So ayan, gala day na naman tayo. Tayo looban po itong lugar na to. Kung nakikita nyo, maraming halaman po dito. So ito tour ko po kayo, labas pa lang po to. Ayan siya. So ngayon, meron siya dito mga kadudong, mga kainday. Ang ganda. Ayan oh. Ang ganda niya. So hanap tayo, iikot-ikot tayo. Tama na yan, white yung kulay. Kaso ang layo niya, nasa taas. Parang entro pa lang tayo. Ito yung pinto. Pagpasok natin. Wow. Liit lang yung pwesto ni nanay. Pero tingnan nyo, hitik sa halaman. Yan, ang ganda. Ang lamig pa dito. Nakatagong paraiso. Ayan. So, start tayo dito banda. Meron siya mga cactus and succulent. So, ito mga koleksyon ni nanay. Pangmayaman. Ayan. Ako po, nadamaan pa ng bike yung isa. Ito lang yung part na to. Yung watermelon niya, oh. Nagbebenta rin si nanay. Grabe. Hindi ko alam, succulent siguro to. So, may mga peperomia siya. Ito, kala mo ano eh. Yan, oh. Balahibo. Parang mga rare na itong mga ano ni nanay eh. So, ayan. Black velvet. Meron siyang variegated dito. Di ko alam kung ano yan. Ito, may katabi pa. Ayan, may peperomia si nanay. Ayan, may mga fern. Pearl. Ito, ano to, Hoya. May kasamang bangus. <laughs> Ayan. Variegated na Hoya, tiniki ba? Tama ba ako?
Correct niyo ako pag mali po yung sinabi ko. So, meron siya mga red maranta, calathea. Ayan. Tapos ito, inunahan na siya ng kain. Tapos ito. Ito, ano ba to? Web of Love.
Kinuha ko na yung
Nanay nito, di ko alam pangalan niyan. Yan, may mga bird nest siya. Tapos ito, ano to, sayote. May, mamaya, iikot ko kayo dun sa loob. Ayan, episcia, yung kulay red na episcia, meron siya. Ito, strawberry to.
Ano, sarili ko yan, binili ko.
Ito, meron siyang yellow San Francisco.
Ano?
Pag nakapunta ako sa San Rafael, saan?
Mura ng bili ko.
Ayan, may strawberry.
Doon yun eh, sa kaibigan.
Wow, strawberry.
Russell, alisin mo nga itong bike.
Kasi ang ganda nito eh, yung mother niyan.
Puro strawberry. Ito, Queen of the Night to siya. Ayan, Queen of the Night.
Ito yung king. Eh, ganito yung nakuha ko. King pa rin nakuha.
Ayan.
Mamumunga yun.
Diyos ko, ang daming halaman dito, mga kadudong, mga kainday. Dito may mga begonia, turtle vine. Ito, ang ganda, oh, taray. Hindi ko alam ito mga ano na aglaonema kasi di pa ako masyadong nag-aano na kolekta nito. Meron siya dito yung ano, oh. Thai Beauty. Tapos meron siya Adansonii. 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 Oy, ito, Albo. Tapos ito ang yabang nito, oh, ang ganda. Maano yung araw, mainit na po dito. Yan, mga bonsai. Tanghali po kami ngayon naggagala mga kadudong, mga kainday. Ito, ano ba to? Ate, ano to, te? Para siyang naiiba.
Ano siya, parang cutting, ay ano, yung, <laughs> nalimutan ko na.
Kalimutan ni ate.
Shipping ko.
Ah, sige.
Ano yan, sinuwata.
Ah, sinuwata. Pero parang
O, inano lang kahapon, isinuwata. Sinuwata yun.
nagsaswap rin po kayo? Ganda. Ito, bitata. Adansonii Nai. Magkano yung Adansonii, te?
Hindi pa yun ng for sale, meron akong for sale.
Shout out po pala kay Tess De La Cruz, Alicia Clores, Nora Lauron, Neri Satinigan, Anak Gabieta, Raquel Lobo, Ledelma Embol, Nico Musol, Juliet Gonzalez Cunanan, Jeneca Santos Sibayan. Ayan po, hello po sa inyo.
Paano dadaan pag hindi mamumunga?
Te, binibenta mo tong Wave of Love mo?
Pansarili pa lang daw.
Wala ka bang extra niyan? Ayan oh, ang ganda ng mga ano niya. Ipisya. Ba't dumilim? Dumilim mga kadudong mga kainday. Alam niyo bakit? Ito, nasa ilalim tayo ng sayote. Ah, diba? May halaman ka na, may negosyo ka na, may gulay ka pa. Uy, may fern siya dito. Ang dami niyang ganito dito, ah. May malalaktawan ako sigurado. Sa mga halaman na to, may malalaktawan ako. Yan, may fern siya. Oh. Ang ganda ng fern, oh. Hindi ko alam kung bakit nangingilaw o yan ba kulay niya talaga. <laughs> So, iikot-ikot tayo. Ang laki nito, kalateya to eh. Mamaya, pagka-uwi ng bahay, papakita ko ulit sa'yo kung ano yung mapili ko. Sana may mapili ako. Pagbentahan tayo ng mura. Yan, ikot-ikot na lang tayo kung anong madaanan. So doon, ayan, liwanag na naman. Meron siya dito. Ang kapal na nito, ang lalaki na. Halumina. Tama ba ako? Ayan, meron siya mga maliit. Ayan, meron siya mga, ang tawag dito, Persian Shield. Ayan. Ang lush. Pag andito kayo, kahit maliit lang yung space, ang daming halaman. Andun pa, oh, ang dami.
So mga kadudong, mga kainday, ito, nabili ko yung Temptation, tama ba? Ah, Sensation! Ayan, sa halagang 300. Nakuha ko kay ate, ang laki ng paso. Mga kadudong, mga kainday, ang mangyayari sana, mag-a-update ako sa inyo doon sa nabili kong Wave of Love daw yon kasi napropa ko na, gusto ko ipakita sa inyo. Akalain nyo, may dumating sa aking package. Nagtaka ako, tumatawag sa akin si Lalamove. May pinadala po sa akin si Miss KenKenDeLara po. Mga mayana po sa box na to. Kaya dapat kahapon pupunta daw siya dito. Inabot na po kasi siya ng... May oras po kasi dito na hanggang alas 6 lang nasa labas ka. Nagulat ako, chinat niya ako, hinihingi niya address ko. Balak niya pala, sorpresahin ako. Tatanong siya tungkol sa mayana. Alam niyang mahilig ako sa mayana. Sa mga kadudong, mga kainday, paano ba itong ganda nito? Nagbe-blurred yung camera ko. Ayan, dito tayo banda. Ayan. Ang gaganda nila. Miss KenKenDeLara, thank you. Thank you. Ayan. Mga rare. Ito, cuttings. Ayan, may cuttings. Wow. Aangat ko na lang. Ayan. Bigay sa akin ni Ma'am KenKen. Ayun na. Sis, thank you ah. Ba nang tinawag mo akong sis, kinilig ako, promise. Sobrang saya. Ala, lahat sila rare. Iangat ko lang. Ito yung ano, Queen of Lace. Queen of Lace, Mayana. Ayan, thank you. Pinalalamove nyo pa. Nagulat ako bakit nag-detect sa akin yung Lalamove. Tapos nung tumawag, sabi ko, sino po ba ang hanap nyo? Sino po bang umorder ng mga yan? Kasi walang nagbilin. Yung pala galing daw kay Miss Ken. Ken Ken. Ayan. Salamat talaga, Miss Ken, ha. Ayan. Saya. Ang ganda niya. Lalo ito, oh. Rare na rare. Ayan. Mag-a-update po sana ako dun sa ano ko para isang video na eh. Ito, lettuce po to. Kapareho siya ng lettuce, pero di ako sure. Isi-search ko po to. Kasi yung lettuce ko kulay yellow eh. Shout out po pala kay Hazel May Calapardo, Bicolana sa Zambales, Ring Ayo Yabutam, Auring Bulima, Marieta Morales, Monina Sablayan, Peridot Stone, Kanji Yer E. Villanueva Rossi, Marivic Piagyo. Yung dahon ng lettuce ko, iba, ay opo, iba siya sa dahon nitong green na to. Ang ganda nito, nakakita na ako nito. Alam niyo, ang saya ko. Promise. Basta.
Ang ganda. Ayan na, oh. Thank you. Thank you, thank you, thank you, Ken Ken, Miss Ken. Ayan na. Nailang pa rin ako tawagin kang sis. <laughs> Pero tuwan-tuwa po ako nung tinawag mo ako sis. Salamat ah. Ayan na. Ganda. Di ko makuha, di ko mahawakan lahat. Thank you talaga. Thank you. Alam nyo lang yung pakiramdam, yung iniidolo nyo. Tapos chinat kayo. Tapos padalhan kayo. Mayana. Mga rare. <laughs> Salamat! So mga kadudungog, mga kainday, update tayo. Gusto ko rin kasi pakita sa inyo. Alam nyo, ayan na yung bago niyang leaves. Ito yung nabili ko ng 300. Hindi ko po nakunan ng video. Sa sobrang excited ko po, hindi ko po nakunan ng video. Nagpropa po ako. Ito na yung propa ko. Siyempre, first time ni Inday. Eh, teka, may hanger pa. <laughs> May pamalo ko. Sa sobrang excited ko, hindi ko nakunan ng video. Nagkamali po ako ng cut niyan. May nakat po akong dalawang dahon. Pakita ko po sa inyo kung ano ginawa ko. Tapos ito, andito yung sensation. Gusto ko rin kasi ano, gaya ng sabi ko, yung may update na rin kahit paano, ma-videos ko. So ayan, ito yung sensation natin, may bagong leaves. Ganyan pala ang dahon ng sensation, no? Akala ko nung una mamamatay dahil nangingilaw. Hindi po eh. Yun yung ano niya, pattern ng dahon niya. Ang ganda. Yan po. Ito po yung 300 ko nabili yung sensation na may kasamang paso. Ayan. Na nanghihiram pa ako ng cellphone dahil lobat <laughs> cellphone ko. Kasi ano, ang sabi, Wave of Love na King daw. May nagsabi naman Rainforest. Pa-ID nga po. Kaya kinunan ko ng ano to update para malaman ko lang yung pangalan nito. Nandito po, ang ginawa ko ay ito. Wala lang, pag masira na yung dahon, ang ginagawa ko, nilalagay ko sa tubig. Ito po yung dahon. Naku po, yung isa ng ilaw. Ito po sila. Ito po yung dalawang dahon na naputol ko nang hindi ko naman po sadya kasi first time ko nga magprupa, hindi ko nga nakuna ng video. Nahiwa ko tong dalawang dahon na to. So ayan. Mga ilang araw na to eh. May isang linggo na. Nilagay ko lang sila dyan sama-sama. Naka-waterproof pagit. So ayan. A-update ko po kayo niyan. Isisingit ko sa ibang vlog ko. Para eto na yung mga ano ko. Ang nangyari, pinaghuhulog ng pusa. <laughs> Hindi ko pa naasikaso. Yan ang tumblingan yung mga ano ko. Cactus. Bad na mga pusa to. So, ayun na nga. Dalang. Please like, comment, and share. At huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa next video ko po. So, nag-start na po ako sa philodendron ngayon. Yan pa lang sila. Yan. I-update ko kayo dyan.